Sa ngalan ng Ama, ng Anak, ng Espiritu Santo, sumainyo ang Panginoon. Palakpakan natin ang Panginoon sa kanyang ng dangal at paggawa. Si San Jose, ang ating patron, patron ng mga manggagawa. Tayo lahat ay manggagawa. Sapagkat kung hindi tayo gagawa, ay hindi tayo hindi dapat kumain. Kaya we work to live. Yung ayaw magtrabaho, they are dead. Kaya ito'y araw natin lahat. Salamat kay San Jose bilang ating ehemplo. At sa ating barangay, pinarangalan natin siya bilang ating patron. Sa loob po ng misa natin isasagawa yung mga bibinyagan. Nandito na po yung mga bibinyagan. Nandito na. Baka andito po.
Ating pong isasagawa yung binyag sa loob ng misa. Kaya mga kapatid, nagagalak tayo at nagkakatipon sa pagdiriwang na ito para sa mga sanggol na magiging kaaliw ng ating simbahan. Sa pasimula ng ating pagdiriwang ng sakramento ng binyag, mangyari lamang ipahayag ang inyong layunin ukol sa inyong mga pabibinyagan. Bilang mga magulang ng mga bata, sasagot po kayo ha, laksan niyo na lang. Nais ba ninyo ang inyong mga anak ay tumanggap ng sakramento ng binyag upang makiisa sa buhay ng Diyos at makaalib ng ating simbahan? Nalalaman ba ninyo mga magulang na kalakip ng kahilingang ito ang pananagutan na hubugin ng inyong mga pabibinyagan ayon sa diwa ni Kristo? Kayo naman, mga ninong at ninang, kayo ba'y nakahandang tumulong sa mga magulang upang akayin ang inyong inaanak sa isang matatag na buhay ng pananampalataya? Bilang kinatawan ng simbahan, ikinagagalak ko tanggapin ang inyong mga anak sa pamamagitan ng pagkukrus sa kanilang noo. Inaanyayahan ko kayo mga magulang, mga ninong at ninang, kukursa natin ang noo ng mga bata. O, kursa nyo na. Kursa nyo. Guys, San Jose, ang panalangin natin, iluhod natin sa ating Panginoon sa tulong ng ating mahal na patron. Mga kapatid, upang maging marapat tayo sa banal na misa, aminin ang ating mga kasalanan, humingi tayo sa Diyos ng awa at patawad. Inaamin ko sa makapangyarihang Diyos at sa inyo mga kapatid, na lubha ako nagkasala sa isip, sa salita at sa gawa at sa aking pagkukulang. Kaya isinasamo ko sa mahal na Birheng Maria, sa lahat ng mga anghel at mga banal, at sa inyo mga kapatid, na kayo panalangin sa Panginoong ating Diyos. Kaawaan tayo ng makapangyarihang Diyos, patawarin sa ating mga kasalanan, patnubayan tayo sa buhay na walang hanggan. Panginoon, kaawaan mo kami. Kristo, kaawaan mo kami.
Panginoon, kaawaan mo kami. Sumabay tayo sa pag-awit ng papuri. Manalangin tayo. Ama namin makapangyarihan, Ikaw ang may gawa ng tanang umiiral at ang nagtakda sa batas sa paggawa para sa sangkatauhan. Ipagkaloob mo pakundangan sa pagkaunliran at pagdalangin ni San Jose na maganap namin ang mga gawaing inyong iniatas at makamtan namin ang gantimpala na iyong ipinangako. Sa pamamagitan ni Jesucristo kasama ng Espiritu Santo, magpasawalang hanggan.
Amen. Magsiupo po ang lahat.
Pagbasa mula sa aklat ng Henesis. Sinabi ng Diyos, "Ngayon, lalangin natin ang tao. Ating gagawin siyang kalarawan natin. Siya ang mamamahala sa mga isda, mga ibon, at lahat ng hayop, maging maamo o mailap, malaki o maliit." Nilalang nga ng Diyos ang tao ayon sa kanyang larawan. Lumalang siya ng isang lalaki at isang babae, at sila'y pinagpala. Wika niya, "Magpakarami kayo at punuin ng inyong mga supling ang buong daigdig at pamahalaan ito. Binibigyan ko kayo ng kapangyarihan sa mga isda, sa mga ibon, at sa lahat ng maiilap na hayop, maging malalaki o maliliit. Bibigyan ko rin kayo ng lahat ng uri ng butil at mga bungang kahoy na inyong makakain. Ang lahat ng halamang luntian ay ibibigay ko naman sa maiilap na hayop, malaki man o maliit, at sa lahat ng mga ibon." At ito nga ang nangyari. Pinagmasdan ng Diyos ang lahat niyang ginawa at lubos siyang nasiyahan. Dumaan ang gabi at sumapit ang umaga. Ito ang ika-6 na araw. Gayon nilikha ng Diyos ang lupa, ang langit, at lahat ng bagay na naroroon. Sa loob ng 6 na araw, tinapos niyang likhain ang lahat ng ito at siya'y nagpahinga sa ikapitong araw. Pinagpala niya ang ikapitong araw at itinangi, sapagkat sa araw na ito, siya nagpahinga matapos likhain ang lahat. Ang Salita ng Diyos.
Salamat sa Diyos.
Salamat sa Diyos. Poon kami pagpalain at iyong pagtagumpayin. Ulitin po natin.
Poon kami pagpalain at iyong pagtagumpayin.
Wala pa ang mga bundok, hindi mo pa nilalalang, hindi mo pa nililikha itong buong daigdigan. Ikaw noon ay Diyos na, pagkat ikaw ay walang hanggan.
Poon kami pagpalain at iyong pagtagumpayin.
Pagpalain at iyong pagtagumpayin.
Yaong taong nilikha mo'y bumabalik sa alabok, sa lupa ay nagbabalik kapag iyong iniutos. Ang 1,000 mga taon ay para bang isang araw, sa mata mo, Panginoon, isang kisap mata lamang, Isang saglit sa magdamag na ito ay dumaraan.
Poon kami pagpalain at iyong pagtagumpayin.
Iyong
Yamang itong buhay namin maikli lang na panahon, itanim sa isip namin upang kami ay dumulog. Hanggang kailan pa ba poon titiisin niya ring lagay nitong iyong mga lingkod sa gitna ng kahirapan?
Poon kami pagpalain at iyong pagtagumpayin.
pagpalain at iyong pagtagumpayin.
Kung umaga'y ipadama yaong wagas mong pag-ibig, at sa buong buhay namin may galak ang aming awit. Ipakita sa lingkod mo ang dakila mong gawain, at sa sunod namang lahi, ipadama ay gayon din.
Poon kami pagpalain at iyong pagtagumpayin.
Pagpalain at iyong pagtagumpayin.
Magsitayo po ang lahat. Manunubos naming mahal, salamat sa iyong patnubay at paglingap araw-araw.
Sumainyo ang Panginoon.
At sumaiyo rin.
Ang mabuting balita ng Panginoon ayon kay San Mateo.
Papuri sa iyo, Panginoon.
Nung panahong yon, umuwi si Jesus sa kanyang bayan. Nung panahong yon, umuwi si Jesus sa kanyang bayan at nagturo sa sinagoga. Nagtaka ang mga nakarinig sa kanya. Sabi nila, saan kumukuha ng karunungan ang taong ito? Paano siya nakagagawa ng kababalaghan? Hindi ba ito ang anak ng karpintero? Hindi ba si Maria ang kanyang ina at sina Santiago, Jose, Simon at Judas ang kanyang mga kapatid na lalaki? At dito nakatira ang kanyang mga kapatid na babae, hindi ba? Saan niya natutunan ang lahat ng ito?
At ayaw nilang kilanlin si Jesus. Kaya sinabi ni Jesus sa kanila, ang propeta ay ginagalang kahit saan, liban sa kanyang sariling bayan at sa kanyang sariling sambahayan. At dahil sa di nila pagsampalataya, hindi siya gumawa roon ng maraming kababalaghan. Mga kapatid, ang mabuting balita ng ating kaligtasan.
Pinupuri ka namin, Panginoong Hesukristo. Magsiupo ang lahat.
Palakpakan po natin ang magandang balita, mga kapatid. Magandang piyesta sa inyo lahat. Happy Fiesta sa inyo, sa inyo matabi. Happy Fiesta. Makikikain ako sa inyo, sabihin niyo. Kay Ate Amy sa ating Barangay Pastoral Council President, Ate Amy Villanueva, sa kanyang mga kasamahan. Si Kapitan Reggie, andito po ba? Okay, on the way, on the way, si Kapitan Reggie Oliva at sa kanyang mga kasama. Sa inyo po lahat, sa mga sponsors, sa buong barangay, sa mga bibinyagan, good morning po. Huwag kayong mag-alala. Ngayong mga panahon ito, 5 minutes lang ang homily ko. Mainit. O, magkakarakol pa yung mga yon. Nako po. Okay. Bakit si San Jose ang patron ng manggagawa? Bakit? Well, hindi. Banal po siya, yes. Banal. Napakahusay na tao. Ang tawag po sa kanya ay taong matuwid. Pero bakit po si San Jose ang patron ng mga manggagawa? Kasi siya ay gumagawa ng walang reklamo. Hindi mareklamo? Hindi nga nagsasalita eh. Bakit? Kasi alam niya kung bakit siya inilagay ng Diyos sa ganoong posisyon. Alagaan ang banal na mag-anak at magtrabaho ng tapat. Pag po ganyan ang ating iniisip, wala tayong masyadong irireklamo sa buhay. At doon niya pinapupurihan ng Diyos. So lahat ng trabaho natin ay paraan upang papurihan at pasalamatan ang Diyos. Dahil sino po ang nagtatrabaho? Sino? Sino po? Sagot. Nanay. <laughs> Sino ang nagtatrabaho? Isa lang po ang sagot. Yung mga buhay. Kaya pag hindi ka nagtatrabaho, wala kang kakwenta-kwenta. Ang buhay ay may kwenta, kaya kumikilos at nagtatrabaho. At yun ang pinasasalamatan. Panginoon, salamat buhay ako. Nakakapagtrabaho, nakakakilos. And then, ito yung paraan natin, mga kapatid, ng ating pag-aalay ng ating kakayahan Ng ating pribilehiyo sa Diyos. At yun ang daan ng kabanalan. Yun po yun. So kapag tapat ka, honest in your work, kapag ka ikaw ay very responsible, inako mo yan sa pagbigay ng Diyos. At ang pangatlo, nagpapasalamat ka sa Diyos dahil may trabaho ka. Kumikita. Pag walang kita, hindi kakain. Amen po? Pag walang kita, hindi masaya. Oh. Masaya ba kayo? Dahil kayo ay may kita. Okay. May pera ba kayo? Huwag sinungaling. Kung walang pera, hindi kayo. <laughs> Wala kayo dito. But again, mga kapatid, pribilehiyo ang pakikiisa sa Diyos sa kanyang paglikha. God is a creator. Alam niyo, pinamana ni San Jose kay Jesus, yung legacy tinatawag, ang ipinamana sa kanya ay paggawa. Si Jesus po ang isa sa pinakamahusay na karpintero. O siguro pinakamahusay na karpintero doon sa kanyang kapanahunan. At ito ay dahil kay San Jose. Kaya, yun lamang ang pwedeng ibigay ni San Jose kay Jesus. Yung kanyang wagas na pagmamahal, yung kanyang alam, at yung kanyang matinding pag-aalaga. Eh di ganun din po ang ating ibigay sa ating Panginoon. Ano po kay Jesus? Yung kanyang ibinigay sa, Lord, ang buhay ko para sa iyo. Kaya ang ganda po ng ating salmo. Panginoon, ikaw ay laging pinasasalamatan at dapat kang papurihan. So sa lahat po ng ating ginagawa, lahat naman tayo pinagtatrabaho, yun lagi ang ating lagi sasabihin. Lord, ito'y pagpupuri sa iyo at pasasalamat dahil ako'y nilikha mo at binigyan mo ng lakas at buhay upang makiisa sa iyong gawain ang paglikha at pag-iral dito sa mundo. Amen po? Ngayon, nasan po ang mga bibinyagan? Tayo kayo. Tayo na yung mga bibinyagan. Ganito po ang gagawin ha. Pagkatapos po ng ating tanungan, eh kayo ay lalapit dito isa-isa with your sponsors. Bubuhusan po ng tubig yung mga bata.
Guys, hindi ko na ipapakita kasi bawal sa video ha. Ang pagbibinyag. Hindi ko na po ipapakita.
Yung hindi ko po nakurusan, sabihin nyo ha, bago buhusan, kukurusan ko muna ang noo. Stay there, isa-isa pong lalapit. Tayo po. Alam nyo kaya kung bakit isinasabay ko? Para nandito na sila sa simbahan at pagkatapos ng misa, tapos na, para kakain na lang. No. Okay.
Mga minamahal na mga magulang, mga ninong at ninang, nung tayo binyagan, tayo ay nalibing na kasama ni Kristo upang kasama rin niya tayo makabangon at makapagbagong buhay. Bilang tanda ng inyong pananagutan sa paghubog sa inyong mga anak ayon sa banal na aral, sariwain ninyo ngayon ang inyong pangako nung kayo ay bininyagan, talikuran ng lahat ng kasamaan at kasalanan. Pwede rin po kayo sumagot ha, kahit kayo nakaupo. Ano ba? O sasagot kayo mga kapatid. Mga magulang, mga ninong at ninang, at bayan ng Diyos, itinatakwil ba ninyo si Satanas? Itinatakwil ba ninyo ang kanyang mga gawain? Opo, itinatakwil namin. Itinatakwil ba ninyo ang kanyang mga pang-aakit? Ang sagot po ay opo, sumasampalataya kami. Mga magulang, mga ninong at ninang at bayan ng Diyos, sumasampalataya ba kayo sa Diyos Ama makapangyarihan sa lahat na may gawa ng langit at lupa? Sumasampalataya ba kayo kay Jesucristo, iisang anak ng Diyos, Panginoon natin, pinanganak sa Santa Maria Birhen, ipinako sa krus, namatay, inilibing, muling nabuhay at naluluklok sa kanan ng Ama? At sa Espiritu Santo, sa Banal na Simbahang Katolika, sa kasamahan ng mga banal, sa kapatawaran ng mga kasalanan, sa muling pagkabuhay ng mga namatay at sa buhay na walang hanggan, kayo ba ay sumasampalataya? Sa pananampalataya na marangal nating ipinahayag, ating igagawad ang sakramento ng binyag sa pamamagitan ni Jesucristo kasama ng Espiritu Santo, magpasawalang hanggan. Mga magulang, mga ninong at ninang, bayan ng Diyos, talaga bang bukal sa inyong loob ng inyong mga anak ay pabinyagan upang hubugin sa ipinahayag nating pananampalataya? Opo.
Hindi ko na po ipapakita guys ha, baka bawal.